Isang taong barya ni Kuratsa. Isang tayo, ito na pinaka-bonus ng ating, ang pinaka-bonus ng tendera. Yon. Happy New Year sa lahat. Mula nung January 7, nag-end siya ng December 15. Full savings coin. Thank you, Lord. Lagi nakalagay yan. Thank you, Lord. Wala man tayong inaasahang bonus. Dapat tayo ay matutong magsuksok. Ayan. Last year is 50 mahigit. Oh, medyo konti yon. Kasi may mga lima-limang mga luma. Ito, more on 20 pesos. Ay, hulaan nyo na lang. Ilan tayo magbibilang? Last year, nagbilang, apat lang kami, kaya umabot kami ng half day. Nabuhat niya palabas yan. Hindi niya maiangat ngayon. Yay. May, ano ang butas? Happy New Year! Every year ito, hanggat kaya natin. Hanggat kaya natin mag-ipon. Pakitanggal na yung... Medyo marami nga magbibilang kasi meron tayong mga bisitang galing sa malayo. Dami mga naghuhula. Bubukod mo yung ano ha. Hindi, huwag kayo magsisero, may mga 100, may 300, ganun.
Ang dami magbibilang, oh. <laughs> Shout out. Ang dami magbibilang. Bumaba kayo konti. Bumaba. Babaan niyo ng konti, ah. Babaan niyo yung hula niyo. Babaan niyo. Kaya ng 200. Meron ba? <laughs> Wala na daw. May 100, may 200 dapat. Thank you. Love you. Wala man nagregalo sa akin itong ganito. Bibili na lang ulit ako. Game na! Ah, patya, patya.
Ano?
Bumaba kayo konti.
82. 80.
Ah, balik.
79.
Bumaba kayo 7. Bumaba kayo 70. Huwag kayo makapirmi sa 80 saka 70. Bumaba kayo konti. May, yan pinakahula nyo. Pag malapit na matapos, magdi-change kayo pagka sasabihin ko na kung ilang patitira. Mag-uunahan na kayo ng palit hula. Uumpisa na, sino nakaligo? Ang pagbilang nito is ganito. 500-500 to ah. Yung tagbi-20, 500-500. Pare-pares ang kulay ah. Ba't ang lungkot nyo? Ang magbibilang may tagi-100 din. Para sa inyo talaga yan. Kunti lang makukuha ni natin dyan. Bilang! <laughs> Walang magbubulsa ha. Nasa CCTV ako. Doon nyo ilalagay sa kabila. Yung 500. Clear ang bilang anak. 500 ang lagay niyan. Pag ganun. Ang masama, bilangin nyo na lahat. Babanggain ni Molly. <laughs> Ang dami nila.
500 na lalagay.
Ah, ganyan. Tagi 500. Tayo. Ah. Baba mo nga nila.
Uy.
Baba pa ganun. Yuko, yuko. Ano? Anong oras na? Oh, nalaglag na. Baka pwede nga daw.
500 na maganda to sa'yo. 500 na to.
Anong oras na? 9:55. Saan ba? Sa lamesa na lang sa taas? Ah, sa lamesa na lang sa taas. Ano pwede ilagay yan? Sa ilalim. Daming kamay.
Mga 500 na to.
Dapat yan niya. Hindi, i-plastic nyo na ang paiba. Oy, kanya-kanyang plastic. Kuha kayong plastic ng suka. Nak, kanya-kanyang plastic na nabilang. Dapat clear ang bilang, ha. Para mabangga man, hindi na ano.
Ay, ba 500 ang bilang sa isang ano ta? Sa isang plastic, 500 ang bilang.
Hindi yan pwede kumuha dyan, baliw.
Ayan, o. O, lagay nyo. Tag-iisa kayo. Unahin nyo muna 20. Para alam nyo namang ano yan.
Sa'yo to.
Ilabas nyo yan. Ilabas nyo yung plastic lahat. Ayusin ang bilang, ha. <clears throat> Sa baba. Baba mo na yun, ha. Ang daming kamay. Yan ay puro mga taga-Bulacan yan. Ano yan? Kailangan <laughs> kumota para pamasahe. <laughs> Makabalik sila ng Bulacan at pag hindi.
Ano to? 1,000.
Yeah, mag-plastic. Ayun, oh. Ilagay sa ilalim ng lamesa. Ayun, abang-abang na lang. Happy New Year sa lahat. Abang-abang kung magkano yung abutin yan ulit. Thank you, Lord. Lagi sa gabay. Sa katawan ni Kuratsa. Thank you, Lord. Lagi.